Welcome to my YouTube channel. Andito kami ngayon sa Ecotourism Park sa Asingan. Ayan. Andyan yung mga sunflower. Ito guys, may mga tanim pang kokwa. Kokwa ba tawag dito? Yung kape. May mga kape. Ayun. Hindi, ayun o, yung may basket-basket. Tara. Ang ganda dito guys. May mga upuan pa. Papasok tayo. Wow.
Oo, tapos na tayo dito. Siyempre, lilipat na.
Ayan, may mga upuan. Ang gaganda ng mga bulaklak. Ito guys, oh. Mga bulaklak. Ay, yung upuan. Ayan. Oh, dito.
Heart sa kabila, dito sa kabila.
Saan ka?
Ano heart?
Saan ka sa heart? Ay, dyan?
Ano?
Ah? Ayun daw siya. Doon daw siya. Papa-picture.
Init?
Oh, okay.
Ano to, prenup?
One, two.
<laughs>
Guys, galing na kami doon. Pupunta naman kami sa kabilang bangir. <laughs> Yan. Pumunta kami sa kabila. Ayoko nga. Ayan o, sinum ko na lang.
Oh, hoy. Yo.
Kurr, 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 kurr. <laughs> Oy! May kalamansi. Mga kalamansi dito, guys. Ayan yung pabo. Pabo ba yan?
Hmm, pabo.
Ito din, guys. Oh, ganda. Ay, yan ang hinahanap ko. Ang ganda. Dalawa tayo pa. Oh, yan. Nice one.
Ganda dito guys, so yung may bike siya. Ayan, ang ganda-ganda. Ayan. Kumakain na kami dito. May kantin din sila dito. Ayan oh. Pag napagod na kayong mamasyal, ganyan. Meron din silang mga upuan dito. Oh.
Video ang kay pati ayun eh.
Pwede na, pwede kayong magmerienda. Kinakain namin pansit. Ayan. Pansit. Tsaka soft drinks. Upuan dito guys, oh. Malilim dito. Ang luwang.
Bahay siguro ito.
Upuan dito. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Yun.
Pwede matulog.
Sabi mo dito sa Eco Park ng Asingan.
Okay naman, maayos naman, maganda.
Maganda? Ano pa?
Maganda.
Bukod sa maganda, ano pa?
Ah, bukod sa maganda, nakaka ah, nakaka-refresh.
Mhm.
Talaga nakakatanggal ng stress.
Mhm.
Ah, maraming mga bulaklak, maraming mga puno. Malamig ang hangin, masarap ang merienda, murang-mura pa.
Ang hangin.
Kaya kung gusto nyong lumibot dito sa Eco Park Asingan,
Mm. Anong may pag, uh, ano mo sa kanila, ire-recommend mo pa?
ah, ah, pumunta kayo.
Mm. Kasi,
Kasi ah, yung pagkain hindi masyadong mahal. Mura lang po yung yung merienda, yung entrance fifty pesos.
yung entrance, magkano entrance?
Marami ka nang makikita ang mga bulaklak, mga punong kahoy, uh, at halaman.
Mm. Halaman.
Uh, mayroon pang mga uh, duyan, yan.
Mm.
At iba pa.
Maganda.
Oh, maganda. Alin na po kayo dito, mga uh, ah, hindi ko na alam.
<laughs>
Maglibot na po kayo dito. Maganda po talaga.
Yes.
Ah, ma ma mas masisiyahan kayo sa lugar na ito. Malamig ang panahon, ah, malamig sa mga puno, maraming mga mangga, malililiman.
Maraming punong mangga, marami kayong malililiman. Kahit maghapon kayo dito, okay lang. Yan, maraming mga cottage. Libre pa, libre pa yung mga cottage.
Uh, libre pa. Libre pa ang cottage. Bili lang kayo ng pagkain kung gusto nyong umorder, pwede.
Mm, kung gusto niyo magbaon, pwede rin.
Kung gusto nyong magbaon, pwede rin. Ah, alin na po kayo dito.
Okay.
Oh, saan matatagpuan ito?
Ah, matatagpuan po ang ah, Eco Park sa ah, Barangay Carosucan Sur, Asingan, Pangasinan. So, alin na po kayo.
Okay na.
Ah, maglibot para makapag-relax.
Okay.
Okay na yan.
Guys, ito yung parking area nila dito sa Ecotourism Asingan, Pangasinan. Ang luwang, maluwang dito kahit ilang sasakyan. Pwedeng, oh, malilim pa kasi maraming puno ng mangga.
Malilim pa.
Ayan. Dito kami nagpark. Naka-tricycle lang kami. Ayun oh. Tricycle namin. Ayun, yung tricycle namin. Alright guys, dito na po nagtatapos yung aking vlog dito po sa Asingan Ecotourism. Mag, uh, kailangan po magbaon kayo ng face mask. At saka, kasi may libre na ring tubig dito eh. So, yun lang. Face mask tapos social, observe social distancing.
Be!
Alright guys, thanks for watching.
Nasaan? Nasaan? Nasaan?
Subscribe!